Isang lumang bahay na may Spanish design ang ginawang kainan na madalas dayuhin ng mga mahilig kumain ng native food. Ang Paresan sa Herran ay may mga choices na pwede mo pagpilian kagaya ng unlimited breakfast na one hundred fifty-nine pesos. Posible tumaas ang presyo nila kapag may pagbabago ang presyo ng mga bilihin. Kaya naman habang one hundred fifty-nine pesos ang breakfast buffet nila ay subukan mo na kumain para matikman mo ang kanilang specialty. Sigurado ako magugustuhan mo ang mga pagkain nila na lutong bahay. Bongga sila dahil unlimited coffee, juice, rice, et cetera. Affordable ang presyo nila kaya naman marami ang bumabalik sa kanila. Sila ay nasa one nine two four Pedro Gil, Santa Ana, Manila. Ang harap ng building nila ay ang gusali ng Tress' Form. Samantalang katabi naman nila ang Neighborhood Wholesale. Napakadali lang puntahan ang lugar nila. Kung manggagaling ka ng Pedro Gil L R T, sumakay ka ng jeep via Santa Ana Tulay. Sabihin mo lang sa driver na ibaba ka sa Paresan sa Herran. Nasa bandang kaliwa sila kabayan, mga nakasanayan natin na pagkain ang handa nila, kagaya ng tuyo, chicken adobo, garlic rice, plain rice, pritong talong, okra, longganisa, itlog na maalat, kamatis, galunggong, tilapia, ginisang sitaw, et cetera. May nadadagdag na menu araw-araw, ang schedule nila araw-araw ay eight A M hanggang two P M, sa gabi naman ay six P M to nine P M. Napakaganda ng ambience, traditional Filipino old house na may Spanish style, o diva bongga.
Ayan. Ito yung kinuha ko pagkain. May talong, dilis, laing, saka ito. Longganisa. Ayan. Thank you. Nagpaluto ako ng itlog. Mm, itong Ang lutong. Ang dilis, ang lutong niya.